Mga idol or uh, buka po mga idol, no? Uh, ito po ang ating ulamin mamaya. Uh, lido po ito from Pulangi River o Rio Grande River dito po sa may Mindanao mga idol, no? Kaya shout out po sa inyong lahat. Ayan po, uh, sobrang init po talaga yan, no? Uh, gamit po tayo ng ano sa niyog. Hindi po siya yung tawag nito. Yung bagol kasi yan sa Bisaya eh. Yung sa ibang lingwahe hindi ko alam kung anong tawag niyan. Basta uling siya sa niyog, no? Ayan mga idol. Uh, ano natin, uh, baka ma ano yung mag-itim yung ano niya sa ilalim. Pagalitan tayo ni Commander. Ayan. Uy, sobrang init talaga. Ano siya? Magalit si Commander nito sa bakit nagkaganito, no? Dapat ingat-ingat tayo para hindi tayo pagalitan. Sabihin naman na, ano ba yan? Ano nangyari dyan? Sobrang itim. Nag-itim na. Tingnan mo, bago ko lang ilagay. Nag-itim na. Magalit na naman mamaya. Sabihin na, bakit di mo tingnan ng maayos? Di mo giasikaso masyado yung mga, yung app niya. Oh, ayan, no? Yan po mga idol ang ating uh, ulam mamaya, no? Okay lang mag-itim to kay para ito kasing isda na ito mga idol is para po siyang uh, bangus. Para po siyang bangus pero sa tubig po siya sa tabang mga idol, no? Uh, tabang po mga idol, hindi po ito sa dagat mga idol, no? Uh, ayan po. Maganda kasi pag ihihiwain mo pa gitna, parang hahatiin mo siya pa kung mag-ihaw po kayo ng isda kasi masarap po talaga, no? Maliban lang po kung gusto mo lagyan ng mga ingredients o mga lamas po sa ilalim, at talagang hindi po natin hiwain, no? Ay, hindi natin ihati mga idol, di ba? Ayan na po mga idol. Sobrang init po. Baka mamaya mga ano to. Pero okay lang to. Maganda kasi yung lutuan namin is hindi po siya yung uling talaga na ano, sabay na po yung balat niya. Kasi galing po sa nag-ano si ugangan ng ano, uh, nagkupras po siya, no, nangupra. Nangupra po siya. Uh, ayan po. Nagkuha po tayo doon, no? Nagkuha po tayo doon ng pangluto, yung uling po, no? Uh, ayan, galing po yan sa basta galing sa loob kasi nag, o, nag, uh, nagkupra po sila. Tapos yung mga ano sa niyog, yung gamit po natin pang uh, luto, no? Pang ihaw. Yan po, nag-itim po siya dito. Yan po mga idol, nag-itim po siya, no? Nasubrahan po talaga siguro, no? Ah, ito po siya, hindi po to isda sa dagat. Ito po siya, isda po galing po sa tabang uh, Rio Grande of Mindanao, ano? O tinatawag po dito is uh, Pulangi River mga idol. Ito po siya ang ating uh, ulamin. Uh, mat masarap po to, masarap po talaga ito mga idol. Hindi parang uh, magkaano po sila sa bangus po na isda, no? Uh, bangus. Pero iba po talaga to kay galing sa tabang, no? Uh, ang kagandahan nito mga idol is uh, ano po siya, presko po siya galing palengke. Uh, kaya lang may kamahalan sa ngayon yung isda natin dito po sa may part ng North Cotabato at Maguindanao area. Uh, tayo po ay basta pagkakaalam po, ay ano ko sa inyo, ako po ay galing po sa Davao City. Uh, ngayon nandito na po tayo sa may uh, part ng Maguindanao del Sur at saka North Cotabato. Uh, magkalapit lang po kasi mag magka-boundary lang po, no? Uh, ano natin, lugar natin. Pero ang lugar natin is taga Davao City po talaga tayo mga idol, no? Uh, ayan po. Mm. Uh, ngayon, uh, ready na po tayo uh, para po sa hapunan natin kasi po uh, balik Islam po tayo. Uh, nagpuasa po kami ngayon. Uh, ito na po ang ano namin panghapunan or buka po namin. Uh, siguro mga ang kainan namin is mga five fifty-six or five fifty-five kasi may oras din kaming magkain, no? Uh, hindi po pwedeng magsubra, hindi rin pwedeng mag uh, uh, mag-advance, no? Uh, kasi may oras po nakasulat doon kung anong oras kami magkain. Dapat sabay-sabay kami magkain, no? Uh, sana tuloy-tuloy lang po tayo mga idol, no? Uh, sa tanan po ng mga Bisaya, maayong hapon sa atong tanan. O sa mga Tagalog po, mga kaibigan po natin sa Luzon, Visayas at Mindanao na hindi po marunong mag-Bisaya po, magandang hapon po sa inyo, no? And din sa mga Moro po, sa mga tulad po sa mga Maguindanaon, uh, assalamualaikum, mapia malulom na sa ating lahat mga idol, no? Ayan po, uh, tayo po ay medyo na natutunan po tayo kunti sa pagsalita po ng gamit po ang lingwahe ng Maguindanao, no? Ah, sige lang mga idol, tuloy-tuloy lang po tayo mga idol, no? Kaya maraming salamat po sa inyong suporta kay Japormss T V. Ah, talaga kahit maka-upload lang po tayo sa ating mga sa ating page po, kahit anumang video, at least maka-upload po tayo. Ah, kaya maraming salamat sa inyong pagtulong kay Japormss T V dahil po ang, ang page po na ito, ang, ang YouTube po na ito is matagal na po nakatiwangwang simula nung nandun po tayo sa Davao City, ah, nung paglipat namin dito, ah, dahil po sa pandemic, kung wala pong pandemic, hindi talaga kami makalipat dito sa may part ng Maguindanao, no? Ah, okay naman po ang hanap buhay namin doon sa Davao City. Ah, talagang taga doon po tayo, no? Ah, doon po talaga ang lugar natin mismo, no?
Uh, kaya lang uh, nakapag-asawa tayo dito po sa may part ng Maguindanao. Uh, Maguindanao, Maguindanao din ang tribe ng tribe ng misis ko. Uh, kaya nandito po tayo ngayon, no? Ako po ay balik Islam po since na two thousand six pa po, no? Uh, two thousand six pa po tayo nagbalik Islam. Uh, alhamdulillah, uh, tuloy-tuloy lang po tayo. At least po malapit lang po tayo sa ating uh, mahal na Ama o si Allah, no? Ayan lang po talaga ano natin dito. Uh, importante magkaintindihan, magkaintindihan mga idol. Kaya maraming salamat po sa inyong pagsuporta kay Japormss T V mula noon hanggang ngayon mga idol, no? Ah, sige, tuloy-tuloy lang po tayo mga idol. Ah, kasi ang oras po natin ngayon is nandito na po tayo sa, ah, ano ba, alas kwatro na ba? Sobra, ah, sobra alas kwatro na po. Tamang-tama po ito mamaya. Wow, ang sarap nito. Talaga pag maisaw-saw, magawa tayo ng sawsawang suka, pure suka po talaga idol. Kanang pure gyud na suka ba ko sa Bisaya pa, no? Pure suka gyud atong gamiton ani mga idol. Ah, tapos butangan nato og sili, o lagyan po natin ng sili, no? Kasi po tayo mayroon din tayong silihan. Ah, gi-powder ko po. Sa ngayon po hindi po ako makapagpunta uh, sa farm dahil di natin kaya. Mahirap po. Saka na lang po pag matapos tong uh, puasa namin, Ramadan mga idol, no? Pag matapos to, talagang magpasok na po tayo. Ah, ayan. Yan natin, tingnan natin. Ay, baka masira. Ayan. Yan natin, chance na. Ay, hindi pa. Hindi pa, alanganin pa po, no? Alanganin pa po ang ano natin. Ah, sige lang, iano mo lang natin mamaya. Maluto rin yan. Tamang-tama pag at uh, estimate natin na magkain po tayo. Um, ah, hindi, lampas na siguro, sobra na, no? Kaya maraming salamat po sa inyong pagtambay sa ating live this afternoon mga idol, no? Huwag niyong kalimutan sa pag-subscribe sa ating YouTube channel, Japormss T V, and sa ating Facebook page channel, ang ating bagong channel. Bag, bag-o gyud na page ko, no? Kaya ang akong page dati nga Japormss T V pa rin, uh, nadaot na, nasira na po. Ah, hindi ko na po mapasok, no? Kaya nagawa po tayo ng, o gumawa po tayo ng bagong page po sa F B page. Uh, Japormss T V pa rin po, no? Ang ating uh, F B page, kaya lang bago lang, bago, bagong bago talaga mga idol. Uh, sobra one hundred pa lang po ang ating followers, no? Uh, sana mag, madagdagan pa po, katulad nung dati kong page na Japormss T V sa F B pa rin, uh, medyo marami na yon, kaya lang na pag-iwanan natin hanggang nasira yung ang page natin mga idol. Kaya bago na naman. Pero ang YouTube channel ko ganun pa rin, hindi nagbago, no? Ah, maraming maraming salamat sa inyong mga idol. Hanggang ten minutes lang po tayo, kakayanin po ten minutes lang po, no? Ah, para may upload po tayo sa ating uh, YouTube channel, makapag-update po tayo. Kaya maraming thank you sa inyong lahat. Ah, nanood ako kayo na, nag, ano ako sa YouTube kayo na, sinong nag-live.
Baka man may nag-live, uh, makitambay na rin. Kaya lang, nanatam-, may natambayan po ako. Uh, mga ilang ano na siguro, maabot siguro mga five minutes to ten minutes, nawala siya. Uh, ngayon, uh, tiningnan ko baka may iba pang mag-live mga kasama natin dito sa YouTube, at least makasupport man po tayo. Uh, wala man pong nag-live, uh, kaya nag-live na rin po ako, no? Kung sakaling may mag-live po, kung sakaling makita ko lang, uh, mag-ano rin ako, no? Magtambay rin ako sa mga live po ninyo mga idol, no? Tulong-tulungan na po tayo dito. Ito lang po talaga ano natin. Uh, kung walang pagtulungan, hindi po tayo magtagumpay uh, sa ating hangarin mga idol bilang isang YouTuber. Ah, thank you, thank you so much po sa inyo mga idol. Ako po magpapasalamat, uh, hindi, magba, magbabay na rin po ako, no? Bye-bye, bye-bye po sa inyo. Ako po ay magpapasalamat sa inyong suporta. Yan po ang ating ulam mamaya. Huwag niyong kalimutan, Japormss T V mga idol. Bye-bye. Thank you sa nagtambay. Bye-bye.